So, anong naging visa mo nung dumating ka dito?
457.
Anong ibig sabihin ng 457?
Yung 457 yung tinatawag noon sa Australia na skilled visa. Pero ngayon kasi pinalitan na siya. So parang 482 yata.
Ah, 482 visa na. So anong profession mo?
Welder.
Welder. Hindi man ba ang welder dito sa Australia?
Very demand.
Oo.
Very, very demand. So
Hi guys!
Hi guys! Hi guys!
Time check, 5:10 na ng hapon at papunta kami ngayon sa kapilya dahil kahapon ay kakatapos lang ng aming banal na hapunan. Ngayon ay magkakaroon kami ng pamamahayag alas 6 ng gabi. Siyempre kasama na namin ang buong pamilya na naman namin. Basta may mga aktibidad ay palaging kasama namin ang mga bata at sila ay very excited tuwing pupunta kami sa church. Ngayon mga makulista, ang ating akay ngayon ay si Jom. Matagal na natin siyang kaibigan. Siguro mga almost 10 years na. Ngayon ay pupuntahan natin si Jom. Ibababa ko muna itong mga bata sa kapilya, pati si Jaja. Tapos pupuntahan ko na si Jom sa bahay nila kasama yung mga anak niya. Si Jom ay dumating dito sa Australia na welder siya. So working visa, inisponsor siya ng company niya. Ngayon pakinggan natin yung kwento niya mamaya kung paano ba siya nakarating dito sa Australia. Samahan niyo kami today.
I see you walk in, my head's in a spin. You're perfect with your high heels on. I'm wondering if you will have a drink or two. So baby, help me sing this song. We can go all night, alright, drinking till the sunrise. So baby, won't you be mine? Living out the dream at the hotel party. Find me at the
Mga makulista, nasundo ko na si Jom. Andyan siya sa likod ko. Naka ano siya. Nakasunod. Nag-drive na rin siya kasama yung anak niya. Ngayon tingnan nyo itong ano, long vehicle. Kapag dito pala sa Australia, huwag kayong bubuntot dito sa may gilid. Ayan oh. Kailangan maluwang ang clearance nila. Hindi tayo basta-basta ano, makakapasok. Kinukuha nila yung kabilang lane. Grabe oh. Grabe yung kabig niya oh. Matindi. Naiipit tayo dyan. Grabe ang ano. Galing. Galing na driver. Si ano yan? Si Optimus Prime.
Ayan mga makulista, si Jom, oh, nagkita kami after 10 years.
10 years.
<laughs> Matagal na kami magkaibigan pero hindi kami magkatagpo dahil sa sobrang busy.
<laughs> Sobrang busy dito sa ano, Australia.
Oo nga. Oh, ayan si anak niya, si Junior. Dito na siya pinanganak, no?
Mm.
Oo. Dito kami ngayon sa kapilya, mamahayag namin. Ayan, oh. So siya yung akay ko, tsaka si Junior. Dalawa sila. Papakilala muna namin sila sa ano, sa kaibigan ko sa kapihan. Tara.
Kamusta po?
Si Ralph.
Ay, hello po.
Si Dixon.
Hello po.
Ginagawa niyo, akala ko scan kayo tapos dapat nagta-traffic kayo sa labas eh.
Gagawa tayo ng ano. No, gagawa tayo ng palamig. Mamaya pa po yung traffic, wala pang traffic.
Bahay.
Gagawa tayo
Ano yan? Sa wala o sa meron?
Anong nangyayari sa bahay o ano, parang ganun.
sa meron, melon.
Ano, si Kababi.
Ayos na.
Tsaka si Kading, busy sa mga ano nila, textmate.
Oo.
<laughs>
Matagal ako hindi nakabalik dito.
Ay, si ano, ano ang pangalan ni ang brother?
Eh, siya nagtatrabaho dyan pa rin sa Black.
Rambern. Si Rambern, oh. Ang hirap kasi memorize yung pangalan niya eh.
Hindi, sa ano na siya, sa iba-iba yung pinagtrabahuan niya ngayon.
Si Karambern. Ayan, oh.
Sa Cordina, Shipping,
Alas 6 ang pamahayag eh, maaga pa. Ayan, itinutur ko muna si Jom kasama si Junior. Meron kasi kaming basketball court dito, ayan, oh.
yung mga activities.
Para makapaglaro yung mga bata.
Mga bata.
So, magkwentuhan muna tayo, tol. Kailan ka ba dumating dito sa Australia?
2012 yung Anzac Day. So every Anzac Day, that's my ano, anniversary.
Anniversary mo, no?
So
So, anong naging visa mo nung dumating ka dito?
457.
Anong ibig sabihin ng 457?
Yung 457 yung tinatawag noon sa Australia na skilled visa. Pero ngayon kasi pinalitan na siya. So parang 482 yata.
Ah, 482 visa na. So, anong profession mo?
Welder.
Welder. Hindi man ba ang welder dito sa Australia?
Very demand.
Oo.
Very, very demand. So yung pagpunta ko dito, yung ano, through employer sponsor din.
Ah, okay.
So, pero kailangan na ano, yung matrade test tayo pag nasa Maynila. So, yun lang yung maging puhunan mo.
May agency ka na pumunta dito?
Meron, meron.
Anong pangalan ng agency?
I-page lang natin, Multi-Orient, yung sa Paranaque.
Hanggang ngayon, existing pa? Kasi 10 years ago na yun, di ba?
Oh, sa tingin ko parang meron pa, pero meron naman silang site sa ano, yung nagpa-process talaga. Parang pagkakaalam ko yung Perdaman Services yung sa ano, sa Perth, Western Australia.
Ah. Oo. Tapos, after ng ano, working visa,
Yun, yung kasi nung 457 kasi is automatically kasi pag na-approve ka doon, ano yun, 4 years. So, ano din, na bago mapasok yung visa ko noon, na-sponsoran din ako. So, mga 2015 na i-lodge, then I get my PR on 2016.
So 2012, 4 years lang, no?
4 years, 4 years. Oh.
4 years bago siya naging PR and then ngayon citizen ka na.
Naging PR. Get my citizen on 2019.
Papa.
Tapos naisama mo ba yung mga ano mo?
When are we gonna play now? I wanna play.
Kasama sila.
Pamilya mo?
Nung, kasi noon si, ito palang dalawa eh, si Miao at saka si Junior.
Oo.
So, yung isa kasi automatic na eh.
I wanna play now.
Tapos ngayon, saan ka na ano ngayon? Anong work mo na ngayon?
Ganun pa rin. Pero boilermaker, yung ano ako, mechanical maintenance, welding. Pero nag-ano ako, yung I do man, parang ano ba, yung nagsasarili ako.
May sarili ka ng company? ABN yun, no?
ECN, PTY LTD.
Oh, ano pangalan nung ano mo?
Kalye Engineering po, Trade Services.
Ah, okay. Nag-hire ka na rin ba ng mga employees?
So far, mayroon akong dalawang empleyado din.
Oh, baka gusto mo mag-hire sa Pilipinas. <laughs>
Tingnan natin. <laughs> Kasi malaki yung bracket eh.
Oo.
Kailangan ng ano. Kaya yun ang isa sa mga isusunod ko na ano.
I wanna go now.
So kailangan ko nang magkakaroon ng apprentice din kasi yun yung requirements eh. So, at least 7 digit kasi yung kailangan para makapag-sponsor tayo.
Okay. Malaki ba sahod ng welder dito?
Malaki. Kung gusto mo talaga ng pera, malaki. Lalo sa mga minings, yung fly in, fly out, nagmi-minimum yung mga welder doon, 65 to $90 kapag magaling ka na.
Per hour yun, ha?
Per hour yun, no? Per hour.
Ang laki, no?
Oo.
O ano nung maipapayo mo sa mga kaibigan natin, mga kababayan nating mga welder sa Philippines?
Ang sa akin lang, yung galingan nyo. Kung mayroon talaga kayong balak na pumunta, especially yung mga English country, yung Australia, Canada, kasi yun yung pinaka ano ngayon na nag-o-offer pa rin ng malaking opportunity. So, unang-una, kahit na hindi man kayo ganun kagaling mag ano, sa hinangan o <laughs> importante English kasi yun yung naging puhunan ko.
Oo, oo.
Oh, alanganin din ako noon nung pumunta ako rito sa ano, sa totoo lang eh, local lang naman yung experience natin pero yung English inahasa ko siya ba.
Ilang years ang experience na hinahanap nila ngayon? Ay, I mean sa work experience.
Sa ngayon, kung halimbawa ano, kahit yung mga 1 year pwede na eh. Oh, 1 year experience pero tuloy-tuloy yun.
One year, no? Oo.
Tapos yung kailangan mo ng ano, yung certificate to sa atin kasi walang certificate 3.
They said we're going to basketball.
Sa in situ.
I wanna go back home.
O in situ yung sa TESDA.
In situ, oo.
Tapos maganda kasi kumuha kayo ng ano, SMAW, yung sa TIG o GTAW.
Where's your phone? I wanna use it.
Yun ang ano, tsaka yung ano, GMAW, yung sa MIG.
I wanna use your phone.
Ah, okay.
So
O,
I wanna use your
yun lang yun.
hanggang dyan lang.
Tapos ano kayo, aral kayo ng engineering blueprint kasi pagdating sa interview, especially yung skill assessment natin, mainly kasi mga Australian din yung pumupunta dyan.
phone.
Mag-aral kayo ng engineering blueprint, kailangan maintindihan nyo.
It's not it.
Sa
Madali lang naman, puro symbols lang naman yun.
yung design. So ayan mga makulista.
Papa, I want the
So Mahaba-haba yung pagkukwentuhan pa namin ni Jom, yung mga welder sa Philippines, para sa inyo itong mga video na ito. So, i-follow nyo pa kami para sa more opportunities dito sa Australia.
Talo Makoy.
Iba-iba ang mga kwento na ikukwento natin dito sa ating channel.
Nilolo mo nga, hindi ko tulugaw.
Oh, ano?
Tagataka lang po ako.
Oh, lugaw na, lugaw. Tol, oh. Tol. Tol. Oh, lugaw.
Kanina palamig, ngayon lugaw naman.
Careful, careful.
<laughs>
Oh.
It's a soup.
Oh, ayan ha. Si Dixon, oh, ang ating buting scan.
Yeah. Tagataka lang po yan, tagataka lang.
Parang tao ka makulit.
Oh.
Ang kulit mo.
Thank you, thank you.
Gusto mo ba ng ano?
Okay lang to. Oh.
Sili, patis, ayan oh. Para ano?
Ano to ah?
Ay, nagsisindag.
Kaldo.
Tapos na yung ano, yung pamamahayag, oh. Oh, ha. Sisidatingan na yung mga ano, mga kakain na yan.
Careful, boy, careful.
Tapos na yung pamahayag, kaya babasketball muna kami dito kasama namin itong mga bata. So may tinayo kaming court dito. Ayan oh, si Junior oh.
Oh!
Go Charles, shoot Charles! Shoot! Wow!
Oh, may mga bola dito, oh.
Ha?
May mga bola.
Maraming bola? Ayos ba mga pakulista? Oh. Oh. Ah? Ah? Oh. Oh.
Basag na pala.
Ah. Okay, no? Mag-enjoy yung bata dito, tol.
Oo nga eh.
Ha? Sama natin sa pagsamba si Junior. So, do you like coming back here now? Oh, yes daw, tol, tol. Yes daw, ha? Oh, give me a five, give me a five. Ay, come back next time, ha? Magdala ka ng bola mo, tol.
Meron akong bola dyan?
Ha? Sa sasakyan?
Sa sasakyan?
Ayan pala. Ayan si Jong. Sama namin nagbabasketball tong anak niya.
Papa, what's this?
Okay, shoot.
Pasamba natin sa ano to, sa CWS.
Anong schedule ba yan? Yung ano niya?
Pagsamba ng mga bata, mayroong Sabado ang ano, pagsamba niya. Alas 9 ng umaga, tsaka Linggo, alas 8 ng umaga. Mamimili ka lang kung anong oras mo gustong pasambahin yung bata. Anong araw mo ba ano? Balak, Sabado, alas 9 ng umaga.
May ano ako ng Sabado. Wala bang ano ng after lunch?
Linggo, alas 8 ng umaga.
Wala tayo panghapon ng Sabado, no?
Wala eh. Alas 8 ng umaga, Linggo.
Pwede pag Sunday kasi magandang activity nga pag umaga-umaga dito.
Oh, Sunday. Tapos basketball dito. Di ba? Ayan.
Toby.
You coming back here, ha, Junior?
Tapos pagka mga weekends natin, wala tayong Thursday, no?
Sunday. Meron tayong Thursday, 7:45 ng gabi.
Hobie.
Ng gabi.
Oh. Tapos, Wednesday,
Isama ko to pag Thursday.
Hobie.
7:45 ng gabi.
Paano ba yung pagka, ano ko, gagawa lang ako ng ano ron?
Ng
Statement?
Oh, salaysay lang, salaysay.
Salaysay?
Oh. Pakilala kita sa ministro mamaya. No. Ito si ano, teka lang, i-ano natin. Ito mga makulista, si kapatid na Jom. So magbabalik loob na siya. Kumusta nga pala ano tol, yung ano mo kanina? Yung narinig mo sa leksyon kanina sa Bible study.
Ay,
Oh, dito tayo kasi nagbabasketball sila eh.
isip mo siya, no?
Dito tayo. Oh, you play muna din, Junior. Interviewin natin siya. Ito si Brother Jom. At ano, mag-i-start na siyang magpatala. So kumusta yung lecture kanina sa Bible study, tol?
Maganda. Yung importante natin yan eh. Hindi lang yung ano natin, yung physical o yung basta yung physical natin yung ano, yung importante. Kailangan yung ano natin, yung spiritual natin na pananampalataya.
Spiritual. Magbabalik loob sa Diyos.
<clears throat> Magbalik tayo kasi hindi natin alam yan eh. Maganda yun makapag-invest tayo ang through spiritual din.
So anong plano mo sa anak mo? Yung dalawa yung anak mo, di ba? Ilang taon na sila?
Tatlo sila. Eh, si Miao is 14, ito si Junior 9, yung isa is 4.
Ah, tatlo. Ilang taon na si Ma'am? Oh.
So medyo ano, medyo na-miss up lang yung buhay ano natin, mag-asawa. So ngayon solo tayo, kailangan natin ng gabay ano, <clears throat> spiritual, especially sa mga bata. Kasi hindi natin kaya lahat yan eh.
So anong plano mo sa bahay mo? Anong i-expect natin in the next 3 weeks?
Magkakaroon tayo ng ano doon, gawain para ano, itong especially mga anak ko, gusto ko ma-expose sila sa ano eh, pananampalataya para hindi natin sila maturuan na pag tayo-tayo lang. Kailangan natin ng gabay talaga ng tamang ano.
So sa makatuwid, balak mo silang ipatala bilang doktrina, tol.
Oo, ganun yung mangyayari. Kasi doon naman tayo punta lahat. Tsaka ano, ako naman bautismado din ako ng iglesia eh. So medyo ano lang ako, tawag doon, <laughs> magbabalik loob na ako.
Babalik loob. Oh. Ayan si Brother Jom, nagpasya siyang magbabalik loob at sabi niya magkakaroon ng gawain sa bahay nila at padudoktrinaan niya yung dalawang anak niya at saka yung kapatid din niya na nasa bahay. Doon kami magkakaroon ng gawain sa bahay niya sa St. Mary's.
Tama, oh. Sa mga ilang ano, 2-3 weeks siguro.
3 weeks. Oh, ayan.
Kailangan ma-ready natin doon. Pag komportable tayo.
Kaya mga makulista, ano, expect nyo pa yung mga future vlog namin ni kapatid na Jom about sa pagtatalaga ng gawain Bible study sa bahay niya.
Kasi importante yan, mga ano, mga kamakoy.
Oh.
<laughs> Kailangan natin yung ano, yung spiritual activity din natin.
Can we go home now?
Hindi natin ano naman eh, yung basta sa pang-araw-araw natin na ano, gawain, importante yung Diyos, hindi tayo nakakalimot.
Oh. Kaya mga makulista, maraming salamat mga kapatid. Please share this video kung na-inspire kayo. At yung mga content na ganito, mag-comment kayo down below kung saang lokal kayo, anong distrito, para sa next video natin ay ma-shout out namin kayo. Ingat kayong lahat mga kapatid sa angmang lupalop kayo ng mundo.